Benepisyo ng pagtulog ng walang suot na underwear. Alamin! Madalas ka bang matulog ng walang suot na underwear? Mapalalaki man o babae, alam nyo bang may magandang epekto pala ito? Hindi lang sa ating katawan, kung hindi maging sa iyong relasyon. Napag-alaman sa pag-aaral na nakatutulong daw ito sa pag-iwas sa ilang mga sakit sa ating private part at nakatutulong din upang mas maging romantic ang samahan niyong magpartner. Ayon sa mga taong natutulog ng nakahubad, nakapagbibigay raw ito ng higit na comfort at relaxation upang makatulog ng mas mahimbing kesa kapag may suot na underwear. Ayon naman sa mga eksperto, mas nakakahinga raw ang ating mga private part at nakatutulong sa magandang sirkulasyon ng ating dugo. Gayon din sa mga kababaihan, kung saan mas maiiwasan daw ang ilang panganib ng pagkakaroon ng impeksyon, pangingitim at pagkairita sa private part kung nakasuot ng masikip o yung mga gawa sa silk at lace na underwear, lalo na sa pagtulog. Pagdating naman sa mga magpartners, nakatutulong umano itong makapagbigay ng mas malalim na koneksyon sa isa't isa, dulot ng pagre-release ng oxytocin o ang love hormones tuwing magkakaroon ng skin-to-skin na ugnayan habang natutulog.